Hello, welcome to Virgo Philippines. So, reading to for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Please do like and subscribe na lang, guys. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and share. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. By the way, be sure to check out yung aming TikTok shop. May mga products kami doon. Crystal bracelet, etc. Mga lucky charm. And let's start what we have here for the sign of Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Okay. King of Wands and the Strength card. Bottom of the deck is the Knight of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Okay, maganda to. Kasi I can see you as a person. You are a leader. You are born a leader. No? The Strength card, kaya mong baguhin ang ugali at style or ang isang pagkatao ng isang tao. Kasi maybe the way you speak, the way you handle itong mga taong ito, kung paano ka as a person, meron kang angking galing, talino, diskarte, na parang kaano-ano, kahanga-hanga at tawag dito, parang not only kahanga-hanga eh. Kumbaga, kahit hindi mo i-pressure yung isang tao na magbago because of kung paano ka mag-handle as a leader, no? Nakagawa mong ilabas kung ano man yung mga qualities, no, na dapat talagang ilabas nito mga taong ito na mas makakabuti hindi lang para sa kanya, bagkus sa pangkalahatan, no? Nakakuha talaga tayo dito ng leadership abilities mula sa'yo. And you do have here the Strength card. This is Leo energy. A lot of fire sign over here sa mga cards na nandito. The person that you're dealing with, Death card. Yeah, this could be a person. Lagi lang itong nandito itong person na to. But I feel like nagkaroon ng rebirth sa inyong dalawa. Like yung connection na parang nag-end or you feel like nag-end na. Tapos, nandyan pa rin naman siya, na nandyan, iniintindihan, sinusuportahan ka, parang gano'n. Lagi lang nandyan yung person na to as a supporter for you, sa mga dreams mo, pangarap mo sa buhay. The Ace of Cups, yeah, whatever new beginning na nangyayari sa buhay mo, nandito lang tong taong to. Whatever big changes ang gusto mong mangyari sa buhay mo, whether sa pamilya mo, sa bahay mo, sa career mo, itong person na to is the person who is always there for you, no? Na I feel a lot of love mula dito sa taong to. And gusto niyang makuha mo lahat ng best for you. And ano yung mga emotions niyo sa isa't isa for the sign of Virgo, mga emosyon ninyo sa isa't isa. Please do check your Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter sign. Yan, dahil maaaring ito yung magbigay ng mga additional messages para sa'yo. Okay, emotion ninyo sa isa't isa for the sign of Virgo. Five of Wands, Ten of Cups, the Tower and the Knight of Pentacles. Clarify the Tower, please. Okay, the Three of Wands. Bottom of the deck is the Page of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy. Kung ano man yung mga awayan, yung hindi pagkakaintindihan, pagkakagulo, challenges sa past, no, nakikita natin with the Ten of Cups na natapos or nag-end na itong mga bagay na ito. And with the Knight of Pentacles, you are focusing sa mga kung ano ba yung mga kaya mong i-offer or mga offers na paparating sa'yo. And that is a good thing. Yung person na to misses you. Maaaring nami-miss niya yung mga dating ginagawa mo sa kanya, like that. When the two of you are like, parang with the Page of Swords, pwedeng yung mga kabataan ninyo or the time na masaya kayo, you're just enjoying life together, you're just enjoying the conversation. Medyo nami-miss niya yung part na yun. And may nakikita tayo ditong mga challenges. What are the challenges dito sa connection na ito? The challenges are, we do have here the Wheel of Fortune and the Four of Swords. I feel like may mga new beginnings and big change sa future with the Four of Swords. Someone here is parang hindi siya masyadong gumagawa ng action, pero mababago yung action na yon. Maybe it has something to do sa future niya. Parang may mga bagay siyang i-end, tapos maapektuhan yung relationship ninyo because of these changes na ito. Okay, so what will happen in the near future for the both of you? For the sign of Virgo, the Star is here, the Four of Cups, and the World. In the near future para sa'yo, Virgo. You do have here the Six of Cups, the Three of Cups, and the Nine of Cups. Bottom of the deck, you do have here the Five of Pentacles. In the near future, may mga bagay na parang hindi ka na sigurado kung ipupush mo pa pero gusto mo sana. You do have here the World. I can see you opening yourself, opening your life, opening your home. Kung sino man yung mga dapat or kung sino man yung mga papasok. You're not just, maaaring in the past medyo nililimitahan mo or nilalagyan mo ng hangganan or you're not being too open, sabihin na natin ganun. But now, medyo nagiging open ka pagdating sa sarili mo, sa home mo, whatever, no? Because may mga dreams ka, pangarap ka na parang gusto mong ma-reach. Tapos meron din namang mga bagay na parang in the past, ito yung gustong-gusto mo, pero parang hindi ka na sigurado kung itutuloy mo pa itong mga bagay na ito. You do have here the Six of Cups, the Three of Cups, and the Nine of Cups. So I can see a lot of love from friends, family, mga tagahanga sa'yo. And you do have here the Five of Pentacles, the Hermit, some kind of challenges pagdating sa finances ang nakikita natin, or maybe regarding a home, or kung ikaw ay nagre-rent ng place, some kind of challenges pagdating sa mga bagay na yan. But anong magandang gawin regarding doon sa mga challenges na yan? You have here the Four of Pentacles, the Temperance, and the Ace of Wands. Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn. So, nakikita natin na yung mga challenges na ito is like a way for you na magkaroon ng new beginning. Kumbaga, hindi ka gagawa ng new beginning na ito. There's a new beginning for you na pwedeng ikaw mismo yung nakaisip or may mga tao sa paligid mo na tutulong para maisakatuparan itong new beginning na to. Pero hindi nyo yun gagawin kung hindi mo yun maiisipan na gawin kung hindi mangyayari or kung hindi nagkaroon ng mga challenges. So, parang challenges are a way for you na magkaroon ng push sa sarili mo na gawin yung mga bagay na talagang deep inside, yun naman talaga yung gusto mo. The Temperance is here. Kumbaga parang ito yung way para sa'yo na parang hindi ka pwedeng magpakampante. Kailangan mo gumawa ng aksyon sa mga bagay na et cetera, et cetera. May mga ganong bagay tayo nakukuha dito. And that's what you're doing in the near future. There's a new beginning na ikaw mismo yung gumagawa. Kasi parang wala ka nang, <laughs> alam mo yun, wala ka nang choice kundi gawin itong bagay na ipupush ka talaga, no, para gawin yung mga bagay na hindi mo naiisipan na gawin nung mga nakaraan. And there's a new beginning dahil dito. So, embrace the challenges. So, thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Be sure to hit the notification bell. Wag, sana po ay mag iwan kayo ng comment sa baba at yung Facebook page namin, sana po ay tulungan nyo kaming mag-grow. Ayan, may spread ang ating channel, ang ating page. Madam Space P. Yan ang Facebook page. Diyan ka rin pwede mag-inquire na personal reading. May mga, ano tayo ngayon, may mga personal reading tayo na naka-discount ngayon. Yeah, if you want video call, yan, discounted yan actually. 3 hours video call. Ang price talaga nun is mga nasa 10,000, but for now, nasa ano na lang siya, 5, 50% off tayo. So, kung gusto mo akong makausap, gusto mo magkaroon ng clarity, you might want to book a reading doon na lang sa aming Facebook page. Maraming salamat po. Ingat kayo lagi and bye-bye.